So tuloy, ilaglag ang gata, ilaglag ang santol, ilaglag ang santol, ilaglag ang santol, lahat na. Tapos, imikos-mikos, imikos-mikos. Ito po, experience lang, ah, experience, experiment lang ito. Kasi ako taga Bacolod eh, taga Negros ako eh. Hindi ko ito alam ang luto kasi expert dito mga Bicol. Ngayon, tingnan nyo, tingnan natin kung tama. Kasi ako, katwiran ko, ang mahalaga, luto, hindi hilaw. Yan. Yan ang pangat o pangalawang gata. Yan. Pangalawang gata po yan. Tapos, palambutin muna. Tapos mamaya ulit. Ang huling gata. Ayan na. Oh. Mikos-mikos. Mga guys, walang basagan ng trip ha. Pagbigyan niyo yung lolo. Kasi natutuwa ako sa pinagagawa ko eh. Mahalaga, wala akong inapakang tao o piniperwisyo. Sakay na lang kayo. Okay. Tapos, dahil ang cellphone ko ay mahinang klase, patayin ko muna.